Hi! This is Angelina. For today's video, magluluto ako ng ulam para sa aming tanghalian. Ihahanda ko muna ang lahat ng sangkap na kailangan. Hihimayin ko muna ang talbos ng kamote. Isusunod ko naman ang paghiwa ng sibuyas. Tapos, kukunin ko na yung kaldero upang lagyan ng tubig. Saktong tubig lang ang ilalagay ko. Saka natin nalagay ang unang pakukuluan. Sibuyas at batwan. Yung batwan pala na nilagay ko, pangpaasim yan. Hihintayin natin hanggang sa kumulo. Ito pala yung pritong isda na ilalagay ko mamaya. Tapos, ang pinakahuli, itong talbos na kamote. Habang hinihintay ko kumulo, kakain muna ako ng papaya. Dito sa bahay, kaming dalawa lang ni Mami ang lagi kumakain nito. Iche-check ko ng batwan kung napisa na. Saka ko ilalagay itong piniritong isda. Nga pala, si Mami na nagprito nito kanina. Hintayin ko munang kumulo ulit. At panghuling lunod na ito ang talbos ng kamote. At pakukuluan lang ulit, tapos okay na. Yan, okay na to. Tara, kain na tayo. Sabaw na lang ang kinuha ko kasi nag-iwan ako ng prito. Titikman ko na yung sabaw. Ang sarap, hindi maalat. Thanks for watching. Bye!